Hello guys! Welcome back sa ating vlog! For today's videos, maglalaro sa si Jen na Valorant. Paano magbaril ng kalaban? So, let's watch! Guys, lu napa mau guys. Boom. Asa. Boom. 3. Um. Balik Kata um. guys. Boom, 5. itu. Ini Boom. Mm-hmm. Walo, may remain pa ako 13. Ano yung 13 na yun? pa okay. yung natirang bolok 9-9. Tambo na. Guys, muti ba yun na pala lang po guys magbadin? O, di ba? na kung guys. Apat na lang guys. Kailangan ang ito. Boom. Or more. Oh. Ah! Hoy, guys, 15 na ako. Lima, anim. Naka-15 ko, guys. Oh. Ah. Saan ang kalaban? Na? Wala na. One, two, mm -hmm. two. three, mm -hmm. bug. bug. Magaling na akong maril, babe. Oo. Magaling na maril. Oo. na O, ay. Di. Mm -hmm. Bug. Magaling na ako, babe. Magaling na <laughs> <laughs> Sampung na naman. Eh. Sampu dito. Abusin mo yung ano remaining niyan mag-zero. Ay bulik. ay bulik ka. Ay no, mo? ko. Mm, like. Sorry. 15 na na lang mo. Oh. 16 na na, tatlo na lang po. Ha? Ah, sabi ko. Hmm. Sara na, saka na. Wow! Ah, so, 19! <laughs> <laughs> nabaril ko na, guys. Nabaril ko, guys. nabaril ko na, guys. Ganito lang pala mamaril. 見せてもらおうテンテン。